Tuwang-tuwa ang grupong ito na anti-corona nang ibaba ng impeachment court ang hatol na guilty laban kay Chief Justice Renato Corona.
Masaya kami na na convict si Justice Aro, Justice Corona dahil sa nalalaman namin ang mga anomalya ginawa niya, kawawa ang mamamayan.
Limang buwan nating hintay at uh, pumabor sa mamamayan yung hatol uh, guilty kay C J Corona.
Hindi pa man naibababa ang hatol, ang lalaking ito halos mapao sa kasisigaw sa tuwing matatapos sa pagpapaliwanag ang mga senator judge sa kanilang boto.
Mga kasama, ito po ang mga senador na bumoto for conviction. Labing tatlo pa, labing tatlo na po ang bumoto na conviction.
Lalo pang tumindi ang sigaw ng grupo ng selyuhan ni Senador Judge Bong Revilla ang boto na magko-convict sa punong mahistrado. Si Revilla ang ikalabing anim na senador na bumotong guilty. Sa gitna ng matinding sikat ng araw, hindi nilisan ng mga ralista mula sa grupong AKBAYAN ang kanilang hanay. Ang mga placard na dala nila, malinaw ang mensahe, Convict Corona. Naging madali ang trabaho ng mga pulis dahil walang nagpumilit na makapasok sa compound ng Senado. Kaya ang mga pulis nakapanood at nakapakinig din sa paghahatol kay Corona.
Naging peaceful naman sila, so they're, they're cooperative. So we are also cooperative to them.
Mag-alas sais ng gabi ng uh, mapayapang lisanin ng mga anti-corona group ang uh, harap ng uh, film center.